Guys, balik na naman tayo. So ngayon ay maglalaro tayo ng Dead Rails. Tatapusin natin yung Dead Rails. Yan na guys. Okay. Doctor. 1 bound, 2 bounds. Okay. Bank. We sell bonds. Okay, nagsisell daw sila ng bonds. 5 bounds. 10 pounds. Kunin natin to syempre. Ay guys, Robux. Daily News. Martial Law Ordered. San Antonio, Russia, June 25, 1899. It has been 4 days since the zombie plague started spreading through the nation due to the mysterious violent effect of the virus. President McKinley has ordered material law or rigid control to aid efforts. Visit your local recruiting station. Ito din pa yun. Kaya din din. Okay guys. Ulit naman ako dun. Challenge.
Sorry, sorry, my bad, my bad.
Hindi ko ito mababasa lahat guys. Ano makaka-exit nila? Ano ako makaka-ay?
Wait, what? The all the boys yeah.
Wala na akong makita guys. Wait lang. Ayaw nga po alis. Wait lang guys. Ulit natin. Ulit natin. Guys, kung nabasa na na, ay tama guys. Ay, hindi pa tayo nababasa eh. Taylor, hayaan mo na yan guys.
Ng pera.
Guys, tara na. Mag-isa lang tayo syempre. Full gold? Full gold? Horsing around.
Yan.
Full gold. Boy, may full gold. Wait lang guys.
Guys, punong-puno daw ng gold. Full gold.
Full, full. Di full.
Alam ko.
Full.
Guys, may bagong update. Naka full gold tayo. Full gold. Okay guys, full gold. Full gold.
Full gold.
Ano kaya yan guys? Tingin natin. Tapos meron pang ano eh, around horse, tapos marami pa guys. Okay, bibili daw tayo coal. Parang mamaya gagawin ko sana speedrun eh. Full gold. Ano kaya yan? Ameriko. Tapos bibili tayo isang bandage. Pato? Yan. Guys, ito na. So, ayusin muna natin yung around dito. Tara, lagay natin dito. Lagay natin yan dito. Tapos, ito naman yung dito. Ay, muntik na, baka masunog. Ano mga, ayun. Tapos, lagay na natin yung coal. Nice one. So, natin mabibili eh. So, tara na. So, di na natin kailangan mag-buy ng mga bato. Kasi matatagalan lang tayo, guys. Ang bilis natin, oh, 10 p.m., 10 a.m. pa, ay, 11 a.m. pa lang. Tapos agad mag-work. Bro. Uy, may sheriff agad, oh. First sheriff. Wala pa bang bahay? Ilapit pa rin tayo. Wala na siya.
Ano bahay?
Tara guys. Nanaandar pa rin, iwan tayo ng tren. Kala ko iwan tayo, may zombie guys, oh.
Lalaksan na natin. Kalimutan ko yun. So, may patay na zombie. Good na, ayusin ko na agad to guys eh. Cure fund. Dapat katabi natin. Dapat kung gusto mo umupo dito, upo ka dito, syempre. Ah! Klase yun. Tapos yung zombie, sampay natin dito. Tapos ito, yan, dyan natin lagay. Yun. Tara na. Atay na dahil sa buhay. Ay nga pala sa zombie. May bahay dun guys, oh. Sheriff, baka may baril. Guys, baka may baril. Ayan na nga, all strat natin guys. May baril ba? Wala. Ayan na guys. Turret ammo, syempre pag nakabili na tayo niyan. May baril pala. Ano to? May sure? Boom. Ay, may armor din. Ano itsura natin? Ayan na. Ano kaya itsura natin guys? May armor agad. Swerte. Napakaswerte ko. Tapos may nakasampay zombie dyan. So, ayusin na natin ngayon. Ah, ba't na po? Fuel to guys. Siyempre nakaganyan yan. Tapos meron pang isa. Nakaganyan yan dyan. Tapos itong turret ammo, syempre sa likod natin yung lalagay. Tapos itong zombie na to, sasampay natin dito. Dyan, sampay natin dyan lahat ng mga zombies. Sa katara na guys. At may bahay. Okay guys, general store. Stop. Ay, ano yun? Iniwan na tayo ng tren, no? Ay, may zombie pala. Paggabi na yata guys eh. Wala akong pake sa gabi. Uy! Sabog agad! Hindi ko nakita guys.
Patay na agad tayo, guys. Goodbye. Wait lang, guys. Ulit kaya tayo. Goodbye na.